Yan, hello, hello. So manalangin po tayo sa oras na ito at nawa na pagpalain kayo ng ating Panginoon at go on tayo. Ano man po yung mga prayer request nyo, down lang, comment lang at mananalangin tayo. So prayer is a powerful and effective and prayer is availeth much. So napaka-importante ng panalangin kasi this is the communication with God. At syempre yung mga nasa puso natin, ilapit natin yan sa Panginoon and wait natin until in God's perfect time, iaayos po niya yan at sasagutin niya. Not our time, but the time of God. So makipag-isa ka, kaibigan, at papanalangin natin ang bawat isa. Join us in prayer. Lord, salamat po sa oras na ito. Salamat, Panginoon, na napakabuti mo. Lord, we commit everything, yung mga nasa screen na ito. Sa oras na ito, yung mga nakikinig at nakikipag-isa sa panalangin, bless them, touch them. Hindi po maiksi ang iyong kamay para abutin po sila. Ano man po yung mga prayer request nila, uh, you know them, O Lord God, at alam mo ito, sagutin mo sa tamang panahon. Yung mga naghanap ng trabaho, bigyan mo. Yung mga walang makain, bigyan mo. Yung mga nahihirapan, ingatan mo, O Lord God. At yung mga may sakit, gamutin mo sila, O Lord God. Yung mga kaisipan, yung puso nila, kung sila'y lonely, bigyan mo ng joy and love, O Lord. Embrace mo sila, Panginoong Diyos. Especially now, sa mga kaguluhan na nangyayari sa ibabaw ng mundo. Lord, bigyan mo ng ang bawat isa ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Peace, the shalom, shalom na nagmumula sa iyo, O Lord God. At yung pag-iingat at kalinga sa bawat isa, O Lord God. Maraming maraming pong salamat dahil tapat ka, O Lord God. Bless Philippines, O Lord, especially yung mga nangyayari sa oras na ito. Pagpalain mo at magkaroon ng God's fearing, O Lord God. Tayo mo ang aming bansang Pilipinas. Magmula sa aming bansang uh, presidente down sa pinaka-lowest, O Lord God. Bless it, O Lord God. Luzon, Visayas, and Mindanao, lahat ng craft, Panginoon, lahat ng mangingisda, lahat ng mga income, bless it, lahat ng bawat family, O Lord God. And bless also the work of our hands, O Lord God, lahat ng mga O F W sa ibabaw ng mundo, saan mang lupalop sila naroon, pagpalain mo sila at yung mga employer nila, O Lord, give them joy and peace, good health, O Lord God, even their families in the Philippines, O Lord God. We thank you, O Lord God. And of course, Panginoon, um, salamat sa lahat ng mga kapastoran na itinayo mo na naglilingkod sa iyo. Bless it, O Lord God. Uh, be with them, O Lord. Provide all their needs. The churches, give them knowledge, wisdom, understanding. And there we go on upon their calling upon you, O Lord God. Lahat ng mga missionary sa nasaan man sa oras na ito, pagpalain mo at i-bless din sila, O Lord God. Lahat ng mga intercessor, rise up and pray, O Lord God. At itayo mo pa, Panginoon, na marami pang intercessors ang manalangin, O Lord God, sa iyo. At ganun din, Panginoon, marami pang kaluluwa ang madala nila sa iyo dahil you will come very, very soon, O Lord. Hayaan mo na Maramdaman nila ang iyong pag-ibig at malaman nila, Panginoon, at gumagawa ang bawat isa sa iyong ubasan, sa iyong pagdating, O Lord God, that we are always ready, O Lord. Cleanse our heart, our mind, and forgive us, O Lord God, and be with us. Bless our family, O Lord God, in the Philippines, our children, our apos, O Lord God, our nephews, nieces, O Lord, brother and sisters, O Lord, Lola, Lolo, Nanay, Tatay, lahat, Panginoon, our relatives, O Lord God, our aklan, O Lord God. Bless it, O Lord God, and be with them and provide all their needs, and salvation will flow, O Lord God. We thank you and bless our boss, O Lord God, and our the family of our boss, O Lord God, today we are good and okay, O Lord God, and more favor to our job, O Lord God, more increase, O Lord God, and more that you are with us, O Lord. Bless our faith, O Lord God, our trust and believe unto you, O Lord God, na hindi namamatay, kundi more going, O Lord God, na mag-increase and go on unto you, O Lord God, to focus our heart and mind unto you, O Lord God. We thank you and we love you, O Lord God, and we, we bless your holy name, O Lord God. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen and amen. So muli po, shalom, shalom. May the Lord God bless you all and bye for now.